Major victory against China. I read the story. I could hardly believe my eyes. It sounds like something I'm making up, but listen to this. Attorney General Andrew Bailey won a lawsuit against China, claiming they hoarded PPE during the pandemic, and China was ordered to pay $24.5 billion. Chinese officials said they don't recognize the ruling and called the lawsuit absurd when it was filed back in 2020. Now Bailey says he's preparing to seize Chinese assets in the state to get the money, and the assets include that farmland we've talked about a lot here on American Sunrise.
Isang makasaysayang desisyon ng korte sa Amerika ang nagbigay ng malupit na impact sa China. Hindi lang basta multa ang ipinataw, kundi pati na rin ang mga lupang pag-aari ng mga Chinese investors. Ano na nga ba ang ibig sabihin nito para sa relasyon ng dalawang malalaking bansa? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong 2025, isang desisyon mula sa Missouri, USA ang nagbigay ng matinding puwersa laban sa China. Ang Chinese Communist Party at ilang mga institusyon sa China tulad ng Wuhan Institute of Virology ay pinagmulta ng $24 billion. Bakit nga ba? Ayon sa korte, ang mga Chinese entities ay nagkaroon ng hindi tamang kilos sa panahon ng COVID-19 outbreak. Pinagdududahan na itinago nila ang tunay na kalagayan ng virus mula pa noong December 2019 na nagdulot ng global na hindi pagkakakasunduan. Ang kasong ito ay nagsimula pa noong Abril 2020 nang magsampa ng kaso ang Attorney General ng Missouri laban sa mga Chinese entities na nagpapakita ng patuloy na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa mga detalye ng kaso, tinagong umano ng China ang tunay na epekto ng virus habang ang kanilang mga kumpanya ay nag-hoard ng mga medical supplies at hindi pinapayagan ang pagpapadala nito sa ibang mga bansa. Dahil dito, hindi nakapaghanda ang iba't ibang bansa para labanan ang pandemic, kaya't naging malupit ang epekto sa buong mundo. Inabot ng mahigit isang taon bago tuluyang magsimula ang proseso, ngunit ang estado ng Missouri ay hindi nagpatinag. Ayon sa kanila, may sapat silang ebidensya na magpapatunay na sinadya ng China ang mga hakbang nitong nagresulta sa global na krisis. Nang magtagumpay ang Missouri sa korte, isang monumental na desisyon ang inilabas noong Marso 2025. Pinagmulta ang China ng $24 billion dahil sa kanilang mga aksyon. Inutusan ang mga Chinese entities na bayaran ang nasabing halaga dahil sa kanilang mga maling hakbang sa panahon ng pandemic na nagdulot ng matinding epekto sa ekonomiya ng Missouri at pati na rin sa buong Estados Unidos. Pero hindi lang dito natapos ang mga legal na hakbang. Habang umiinit ang tensyon sa kaso, lumabas din ang isang bagong issue tungkol sa mga Chinese investors at ang kanilang mga pag-ari sa mga critical na lupain sa Amerika.
Ang mga lawmakers ay nagsimulang magtakda ng mga panukalang batas na naglalayong ipagbawal o bawasan ang mga pag-aari ng mga Chinese nationals sa mga lupang may kinalaman sa agrikultura na may direktang epekto sa food security at pambansang seguridad ng US. Isang mahirap na hakbang ang magpatupad ng ganitong mga panukala, ngunit ang mga simbolismo ng hakbang na ito ay hindi matatawaran. Malinaw na isang mensahe mula sa Amerika sa China ay ayaw na ng Amerika sa palusot at mahigpit na ang relasyon ng dalawang bansa. Ang mga desisyon na ito, pati na rin ang mga hakbang na ginagawa ng US, ay nagpapakita ng lumalalang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa, hindi lamang sa larangan ng politika kundi pati na rin sa ekonomiya. Ang bagong hakbang ng US laban sa China ay hindi lamang nakatuon sa mga pinansyal na parusa kundi pati na rin sa mga estratehikong interes sa bansa. Matapos ang desisyon sa korte sa Missouri, nagpatuloy ang US sa mga hakbang upang tiyakin na hindi makakapasok ang mga Chinese investments sa mga critical na sektor ng ekonomiya tulad ng agrikultura at teknolohiya na may malaking epekto sa seguridad ng bansa. Ang pagtutok sa mga Chinese investments sa US ay nagbigay daan sa mga bagong regulasyon at batas na ipinasa ng Kongreso. Isinasama dito ang mga limitasyon sa pag-aari ng mga dayuhan sa mga lupang ginagamit sa paggawa ng pagkain, pati na rin ang mga teknolohiyang ginagamit para sa national defense. Habang ito ay isang direktang reaksyon sa mga issue ng mga Chinese entities, ang mga batas na ito ay may malalim na epekto sa ekonomiya ng US, lalong-lalo na sa mga bahagi ng agrikultura at mga industriya ng teknolohiya na malaki ang pag-asa sa foreign investments. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ipinagpatuloy ng US ang pagsisikap upang patibayin ang kanilang posisyon laban sa China sa mga usaping internasyonal. Ang mga hakbang na isinagawa ng bansa ay naglalayong ipakita sa buong mundo ang kanilang seryosong paninindigan at sa parehong oras ay nagpapakita ng lakas ng Amerika sa mga isyu ng geopolitics at ekonomiya. Ang US ay hindi lang nakatutok sa mga parusa dahil sila rin ay nakapokus sa pagpapalakas ng kanilang sariling ekonomiya at pagsugpo sa anumang mga negatibong epekto na dulot ng mga hakbang na ito. Hindi rin nakaligtas ang mga global na merkado mula sa mga epekto ng desisyon ng US. Ang mga stock markets ay nakaranas ng paggalaw at pagbabago na nagbigay ng pangamba sa mga investors. Maraming bansa, partikular na ang mga umaasa sa ekonomiyang Chino, ang nahirapan sa mga pagbabago sa mga regulasyong ito. Ang mga bansa na may matinding ugnayan sa China, tulad ng mga umuunlad na ekonomiya sa Asia at Africa, ay nagsimulang magduda sa pangmatagalang epekto ng US-China tension sa kanilang sariling mga ekonomiya. Dahil sa mga hakbang ng US, nagsimula ring magpatuloy ang mga pag-uusap tungkol sa pagbuo ng mga bagong alyansa at mga kasunduan sa pagitan ng mga bansa upang maprotektahan ang kanilang mga interes.
Ang mga bansa sa Asia at Europa ay naghahanap ng mga paraan upang balansehin ang kanilang relasyon sa mga superpowers, ngunit hindi rin maiwasan ang mga pagpili na dapat nilang gawin. Kasabay ng mga sanctions at mga pag-aalalay sa ekonomiya, ang mga urbanization proyekto sa China ay nahaharap rin sa mga pagsubok, kabilang na ang kakulangan sa pondo at mga lokal na pagtutol sa mga pagpaplano ng gobyerno. Noong Abril 2023, pinanukala ng Politburo ang simula ng transformation ng mga urban villages sa mga megacities ng China. Tinutukoy ng planong ito ang higit 4,400 urban villages na matatagpuan sa walong pinakamalalaking syudad ng bansa, kung saan tinitirhan ng humigit kumulang 55 milyon katao. Ang proyekto ay naglalayong paunlarin ang mga komunidad na dating hindi napapansin at hindi nakikinabang mula sa mga modernong pasilidad. Ngunit sa kabila ng mga mabigat na pangako ng gobyerno, napakaraming mga proyekto ang hindi natuloy at ang mga nasimulang plano ay humarap sa matinding pagsubok. Noong Nobyembre ng parehong taon, inilabas ng Ministry of Housing at Ministry of Finance ang isang joint notice na hinihikayat ang mga lokal na pamahalaan na pabilisin ang mga renovation projects. Habang nagsimula sa 30 na lungsod, pinalawak ito sa halos 300 prefecture-level cities sa bansa. Inaasahang magiging bahagi ito ng isang malawakang urban development na mag-aangat sa buhay ng mga mamamayan at magbibigay ng solusyon sa kakulangan ng mga modernong tirahan sa mga urban na lugar. Subalit sa kabila ng malaking mga proyekto at nakapangako na mga investment, maraming mga paghahamon ang sumulpot, kabilang na ang kakulangan sa pondo at pagtutol mula sa mga residente. Ayon sa mga ulat ng Voice of America, maraming mga renovation project ang nahinto o naantala dahil sa kakulangan ng pondo at ang mga tao ay tumutol sa mga planong demolisyon. Halimbawa na lamang sa Pu District sa Guangzhou, kung saan dalawang barangay na dapat sana'y kasama sa renovation ay nagdesisyon na hindi ituloy ang proyekto matapos kumaltas ang halaga ng mga kompensasyon. Sa mga ganitong pangyayari, nagiging mahirap ang pagpapatuloy ng proyekto sa gitna ng economic downturn ng bansa. Sa kabila ng mga pagpapalakas na ipinagpatuloy ng gobyerno, ang maraming proyekto ay nanatiling stagnant. Ayon sa isang macroeconomic expert mula sa Beijing, isang malaking bahagi ng mga proyektong ito ay tinatayang fake projects, mga proyektong nakadisenyo upang buhayin lamang ang kumpiyansa ng merkado at hindi tunay na magbibigay ng benepisyo. Ang mga halimbawa ng ganitong mga proyekto ay makikita sa mga high-profile na lugar tulad ng Bund Area sa Shanghai. Bagamat ipinangako itong magiging isang tagumpay, ngayon, 2 taon pagkatapos ng pagpapahayag ng proyekto, ang lugar ay tila nahulog sa isang stagnasyon na walang progreso.
Ang mga urban villages na naging simbolo ng mabilis na urbanization sa China ay nagiging mga ghost towns sa ngayon. Marami sa mga dating komunidad ay nauurong ang mga proyekto, nagiging abandoned zones na walang direksyon at walang kinabukasan. Sa lugar ng Beijing, isang residente na nagngangalang Ma ang naglahad ng mga kwento ng mga abandoned projects sa Chongping at Wing na dating bahagi ng mga plano ng affordable housing na ngayon ay hindi na matutuloy. Ang mga proyekto ng gobyerno na naglalayong magsustento ng urban growth ay natigil dahil sa kakulangan sa pondo at ang hindi pagkakaroon ng interest mula sa mga developers na hindi kayang ituloy ang mga construction. Dahil dito, ang urbanisasyon sa China, na dating itinuturing na isang natural na bahagi ng pag-unlad ng ekonomiya, ay nagiging isang problema ng hindi balanseng urban growth. Hindi na lamang ito simpleng issue ng mga gusali at infrastruktura sapagkat ito na rin ay isang paglalarawan ng masalimuot na epekto ng mga polisiya na pinilit ng gobyerno. Sa halip na magbigay ng benepisyo sa mga mamamayan, ang mga proyekto ay nauurong at nagiging simbolo ng kabiguan ng isang bansa na unang nagsimula sa pangarap na maging isang factory of the world. Sa patuloy na pagkawala ng interes sa mga urban villages at ang kawalan ng pondo at mamumuhunan, ang mga dating proyektong pang-urbanisasyon ay nagiging mga paalala ng kakulangan sa matibay na estratehiya at higit pang pagbabago sa sistema ng ekonomiya. Sa kabuuan, ang mga desisyon at hakbang ng Amerika laban sa China ay may malalim na epekto sa ekonomiya at geopolitics, pati na rin sa mga proyekto sa loob ng China. Habang patuloy ang tensyon, ang mga urbanisasyon at mga international na issue ay nagiging bahagi ng masalimuot na relasyon ng dalawang bansa. Ano kaya ang magiging epekto ng mga hakbang na ito sa hinaharap ng global na ekonomiya? Ibahagi ang iyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.